Hapon na naman mga kalingap. Nataniman na natin ito lahat ng ating yung mga tractor dito o nakuliglig o natudlingan. Ganda ng kapaligiran. Green na green. Ito po ay sitaw, ano? Natanim natin dito, sitaw. Nakaisang lata po tayo. Dalawang lata po ito, okra sa katalong, ay okra sa kasitaw ay ayun, nagkalunod-lunod ng mga nakaraang araw, no? Kaya hindi nagtagumpay yung ating tanim. Kaya ito, nagtanim tayo ulit pagkatapos ng matudlingan, masuyod at matudlingan, no? Yun po ang pagitan, no? Yun, kung mapapansin nyo yun, yung kahoy na yun. Dito po ay sitaw at dito po ay okra. Mas marami po ang okra. Sana po ay wag nang mabaha. Kasi pag mabaha ito at malunod o maistakan ng tubig ng magdamag ay nabubulok po ang binhi. So kung mapapansin nyo, no, talagang hindi pa gamay yung ating tractor. Oh, yun oh. Tabi-tabi niya. Yun nga po, ano, inuulit ko, di po ako gumawa nito dahil hindi po kaya ng aking katawan. Yung kasama ko po. At ito hindi rin itinuloy dahil ayan, hindi rin niya kaya dahil matagtag daw, mabilis. So panibagong kwanto, challenge na naman. Ang gagawin ko ay papaararo ko muna to bukas. Papaararo sa kalabaw. Pero try natin yung isang magaling o kabisado rin siguro niya tawag doon ay mag tractor. Papasubok natin. Ayan oh. Wala sa linya. Oh. <laughs> Ayan. Mula ngayon pagkatapos ng siguro mga 10 or 15 days, ito tataniman din ulit natin ng sitaw. Pasunod natin dito. Obserbahan natin. Kasi yung ating okra dito ay wala na rin, no? Hindi paubos na rin ang bunga.
Ayan ang ating kadyos. Naulanan din. Kaya hindi maganda yung kanyang tawag dito ay buto. Oh. Wala, halos wala oh. Pangit. Pero try natin maggulay yan. Yung hilaw. Yan oh, mabuto man. Pero iba wala. Dahil sa ulan, yan oh. Pangit. Update tayo sa ating okra. Tinanim natin pagkatapos na bago tayo umuwi, no? Malalaki na rin, no? Nakapag tawag dito ay yan, abono na rin tayo kanina. O yan, oh. Sinaboy-saboy lang natin. Kaya lang dinadali yata nung kana nung ating bunny. Tingnan natin yung isang anak doon na maliit. Kinakain na, huwag mo ubusin yan, huy. Oh, bunny! La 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 la. Nawawala po yung puti na maliit. Kapatid nitong isa. Ayan oh. Oops, mailap. Anak na po yan, no? Pinapabayaan na lang natin dito. Baka lalabas din siguro yung puti na yun. Oh, yeah, update po tayo, no, sa ating mga tanim-tanim, alaga. Ubos yata, kulong natin ito mamaya. Oh, dami na rin kinainan, no? Yung maliliit. Tataka ako bakit kinakain yung okra. Kaya susunod na mga araw tayo pa maglilinis ulit dito sa ating paligid. So magandang hapon po sa ating lahat.
Yung ating nyog, malalaki na oh. After 1 year. So naitanim natin to last 2023 yata, November. Ayan oh. Laki na oh. Ito yung pinakamalaki. So 1 year higit. O, ito po ay nilagyan natin ng ayan yung ating vlog no, ano, kung mapapanood nyo. Nilagyan natin ng mga dayami. Tapos mga damo din. Tapos tinabunan. Yan, effective pala mga kalingap. Effective. Ganda ng ano. Starting ng ating nyug. Okay, ang ating mga chicken. Ito po ang buhay bukid yan. Basta may alaga tayo. Kakalibang. Ating baboy doon. Ito, hindi pa natin natatapos yung ating plano dito. Ito, meron tayong itinanim ditong nyug, no? Trayo. <laughs> Trayo po sila. Tatlo po, ano? Na magkakatabi. Yan. Ito po yung ating talong na itinanim nung kasagsagan ng tag-ulan. So kahit paano ay nabuhay naman siguro to. Siningitan ko na rin ng okra. Ayan oh, tumutubo na rin yung okra oh. Kasi halos isa lang naman ang kwan ito. Tawag dito, yung mga sakit o yung mga peste na dumadapo, no. Yan, tumubo na rin yung ating okra. Para alright. Ayan, naabunuhan ko na rin to ngayon-ngayon lang. Ang abono po natin ay dilig.
Okay, so marami pang bakante. Ang strategy natin dito ay sunod-sunod. Hindi po natin na pagsabay-sabay, no? Gaya na po ito. Ang susunod natin dito ay okra. Ayan, para may pahabol po doon. Tapos dito naman ay sitaw. Pahabol naman doon. Para hindi tayo mawalan ng produkto. Continuous lang po pagtatanim. Kailangan mayroong pagkasunod-sunod. Hindi po biglaan ang ating style. Okay, pansamantala tayo po magpapaalam. Ingat-ingat po tayo lahat. At sana po ay ayan, may napulot po kayo ng <laughs> style. Ayan, para hindi tayo maubusan ng produkto. So ganito po ang gawin natin. Kaya kahit paano ay continuous po yung ating pagdi-deliver ng pailan-ilang gulay. Ayan. Pansamantala, bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.